Hello, uh, good morning. Magandang uh, umaga. Uma, uma, uh, mga alas diyes pa lang dito. Ay, alas onse na pala. So, magtatanghali na rin. Uh, narito na naman po ako upang uh, magbahagi na naman po ng uh, isang klase ng debosyon na pag ito inyo pong malaman ito ay uh, tiyak na mapalad po kayo sapagkat uh, ang sino mang manalangin sa mga salitang ito ay ganap na magkakaroon ng ugnayan sa Diyos, ang Santisima ng uh, nagpasimula ng lahat ng bagay na nakaupo sa luklukan ng trono ng Piedra Mental, Pid, uh, Piedra Crisol at Piedra Amor. So mapalad ka na makapanood nito sapagkat uh, inyo pong malalaman ang sikretong uh, panalangin na usal ng mga ng bawat isa, bawat persona sa Santissima Trinidad. So yon, uh, nawa ay uh, tutukan nyo habang uh, ibinabahagi ko uh, hanggang sa matapos. Kung uh, matapos naman ay inyo po sanang uh, masubscribe uh, sa channel kong ito. So God bless. Intro muna po tayo. Ayon mga kapatid, kaya magtatanghali na rin. Uh, saan man po kayo sa sulok ng mundo, dito man o sa Pina, uh, sa abroad, uh, nawa ay abutan kayo ng aking video na habang kayo ay nanonood dyan sa kanya-kanyang uh, inyong mga lugar, ay nawa ay nasa mabuti kayong kalagayan, walang karamdaman, laging masulo, malusog at malakas, ligtas sa anumang mga kapahamakan at disgrasya. So yun, uh, <clears throat> kung ngayon pa lang na ikaw nakapanood ng aking channel, ay uh, paki-like, share, subscribe, hit nyo na rin po ang notification bell para po lagi po kayong updated sa lahat ng video na aking in-upload. Nawa ay no skipping ads habang kayo po ay nanonood. Maraming tulong, uh, malaking tulong po yan sa, sa aking channel bilang suporta nyo rin para sa channel ko. So God bless. At uh, yun, uh, ito po ay lagi kong sinasabi upang uh, sa bawat makapanood nito na hindi naniniwala sa aking uh, binabahaging uh, content uh, sa karunungang lihim ay paki-skip uh, na lang po ng aking video. Ito po lamang ay para sa mga nag-aaral ng mga karunungang lihim at naniniwala sa mga ganitong content.
Uh, <clears throat> sa mga solid supporter ko, marami pong salamat. So yon, uh, ano man po ang inyong paniniwala ay akin pong uh, igagalang. Ano man po ang inyong reliyon ay aking irerespeto. So galangan at respetuhan na lang tayo mga kapatid. So yon, uh, pupunta po ako sa uh, YouTube Studio upang uh, ma-shoutout ko ang aking uh, solid na commentator sa aking mga bawat video. Unang-una ako po ay uh, magsa-shoutout uh, sa aking uh, solid na mga subscriber, followers, lalong-lalo na sa lahat ng mga nag-join at member nitong channel na ito. Maraming maraming pong salamat sa inyo mga channel member. Kayo lang po ang makakapagpabukas ng ibang video na para sa inyo po lamang upang hindi po masayang ang inyong uh, bibinabayad buwan-buwan sa channel, uh, sa YouTube, sa channel ko ito. So yon, uh, shoutout po sa inyo. Shoutout din sa kapwa ko uh, content creator na nagbabahagi ng mga ganitong content. Uh, atin po silang suportahan. Uh, napakahirap po magbahagi ng mga ganito, pero sa sa awa at tulong uh, nila upang mapahatid sa inyo ang mga karunungan ito. So atin po silang suportahan. Ganoon din sa ating kapwa Pinoy sa buong mundo. Shoutout po sa inyo. Sa ating uh, kapwa albularyo, uh, misyonaryo, antingero, uh, alipin ng Panginoon. Shoutout po sa inyo, maging saan man po kayo sa sulok ng mundo. Uh, shoutout din uh, sa solid commentator natin na nagso, uh, nagko-comment sa lahat ng video ko. So ngayon ko po i-comment uh, uh, bilang uh, pasasalamat po sa kanila at uh, ganon din uh, ganon din uh, para po sa patuloy ninyong pagsusuporta sa akin. So yon, uh, akin pong isa-shoutout Alan Ferrer, shoutout po. Uh, Sios All Dios, shoutout po. Uh, Fernando Mirano, shoutout po. Ma'am Veronica Cunanan, shoutout po. Uh, Joy uh, Granado, shoutout po. Robert Cabonila, shoutout po. Renz Mahinay, shoutout po. Uh, Jack Wilson sixty-nine, shoutout po sa inyo. Uh, salamat no, dahil no skipping ads ang inyong panonood. Uh, Sir Jack Wilson sixty-nine, shoutout po sa inyo. Uh, Leomar Pabia, ano ang tanong niya ay ano po yung ego? Ito po yung ego na parang uh, iyong kaluluwa.
Yun po. Uh, Marivic Fajardo, shoutout sa iyo ma'am. Uh, solid uh, member po natin to. Ronalda Dayundon, shoutout po. Linlin, shoutout po. Sa ating kapatid, kaibigan Mandirigma, shoutout po. Uh, Junior Ramon, shoutout po. Robert Cabonila, shoutout po. Ricardo Flores Junior, shoutout po. Marvin Cepeda, shoutout po. Johnski T V, shoutout po. Aom Dios, shoutout po. Uh, Bia Buala, shoutout po. Uh, itong uh, si Aom Dios ay uh, nagpapa-shoutout. Siya po ay healer ng ating amang may likha na taga Mindanao. Ngayon ay nasa yun. Sa mga taga Mindanao po, ito po ang ating kapatid na si Aom Dios. Uh, atin po siyang puntahan kung kayo po ay may karamdaman. So siya po ay healer. So okay, itong si G N. Wow, wow, hello po. Ang kanyang comment. Shoutout po sa iyo. Uh, ito, solid natin na member din, Maharlika Ephesian. Ma, uh, mapagpalang araw. Salamat po. Raul Valencia, shoutout po. Herman nga Kawaling Junior, shoutout po. Uh, Ro- Ronald Ramirez, shoutout po. Pablo three eight one, shoutout po sir. Ma'am Erica May Logroño, shoutout po ma'am. Ronalda Ramirez, shoutout po. Carmen Medina, shoutout po. Jomel uh, Agsamusam, shoutout po. Jasim Salcedo, shoutout po. Sir uh, Marlon uh, Marlone Tabla Tablarin, shoutout po. Na no skipping din ito sa kanyang panonood. Salamat po ma'am. Maria Moreno ng uh, Malaysia, shoutout po. Rodan Malbar, shoutout po. Uh, Ma'am Nanette Castro Balawog, shoutout po sa inyo dyan sa Malaysia. Uh, Samantha Lapera, shoutout po. Pangulo Tuyo, shoutout po. Juni Macapagal, shoutout po. Milay, uh, Milay, shoutout po. Okay, uh, ba, uh, Binaya, shoutout po. Uh, yun, uh, wala na siguro. Ah, eh, ito, uh, Ed Raimundo, shoutout po. Dionisio Lantaka, shoutout po. Uh, Kirby Birona, shoutout po. Ed Raimundo, shoutout po. Ah, yun. Uh, Ronald Aragones, shoutout po sa inyo sir, at maraming maraming salamat sa inyong patuloy na pagko-comment dito sa aking channel. So yon, uh, Kaya ko po uh, nagsha-shoutout bago ko mag-umpisa, uh, bago ko ibahagi ang aking mga ibinabahaging orasyon ay bilang pasasalamat po sa solid nating uh, commentator at uh, mga followers. So, God bless. Maraming maraming pong salamat. Uh, nawa ay uh, <clears throat> habang kayo po ay nanonood ay wag niyong, uh, wag po kayo mag-skip ng ads sa aking mga video. Malaking bagay po yan na inyo pong magagawa bilang tulong nyo na rin po para sa channel kong ito at suporta rin. So, paki-subscribe na lang. Hit nyo na ang notification bell dyan sa baba para po lagi po kayong updated sa lahat ng video na aking in-upload. Uh, yun, uh, lagi ko pong binabasa ang inyong mga comment, mga madam, mga sir, mga bro, mga sis. Uh, kung hindi man, kasi ngayon nasa bundok ako sa uh, Zamboanga. Minsan po ay uh, mahina po ang signal dito dahil sa natatakpan po minsan ang signal ng kabundukan. So akyat ka muna sa bundok para magkaroon ka ng signal sa iyong cellphone doon. Pero pag sa baba ka, wala ng bundok, wala pong signal. So pag paumanhin niyo po mga kapatid. <clears throat> Okay, uh, siguro uh, ngayon ko na po uh, babanggitin uh, itong aking ibinabahaging ito. Ito ay uh, pwede nyo pong gamitin uh, ang debosyong ito na aking ibabahagi. Pwedeng bago kayo mag-debosyon uh, ng sarili, uh, inyo-inyong debosyon, kanya-kanyang debosyon, ay unahin nyo po ito. Uh, ganun din bago kayo umalis ng bahay bilang poder po ninyo. So, mapalad po ang makakapanood nito. Uh, siya pala, isingit ko muna sandali. Uh, sa mga nag-order sa akin ng mga medalyon na nagpa-promise, sana paki uh, pagtuunan niyo po na, uh, ng pansin. Siyempre ako po ay naghihintay sa mga nag-promise na order sa akin ng Omo. Uh, paki-confirm kung order po talaga kayo. Uh, ako po ay naghihintay. Siyempre, uh, may umorder din, baka maibigay ko sa iba. Eh, hindi nyo na po ako masisi mga kapatid. So yung nag-order sa akin na taga-Amerika, hindi na, hindi ko na po babanggitin ang iyong pangalan, sir. Uh, ako po ay naghihintay sa iyo. Dahil uh, yun, I promise mo nga na order ka. So ganun din sa <clears throat> taga Dubai. Uh, paki-confirm kung uh, kung order ka po talaga. So yun, uh, yun lang ang aking paalala. Kasi Uh, sabi nila mag-order at magpapadala po ng uh, pera sa pambayad nito. Eh, hinihintay ko naman, ta, da, dalawang ay tatlong araw na mula ngayon, ay mula nung linggo, nag-usap kami linggo. So ngayon, uh, sa mga gusto pang umorder sa akin ng mga medalyon, sana ito pa rin po ang uh, inyong mga pangako na inyong binibitawan, sapagkat uh, <clears throat> siyempre tulad kong seller, iniintay rin po kayo. Ganun pa man, sa may uh, gusto pa nitong mga medalyon, ito, atardar, malinaw po ang pagkagawa. At <clears throat> Infinito di, di Dios, yan, at Sator Coronado, yan po. Uh, may Tres Pico Roma ngayon, uh, ito po ay tig seven hundred, ay eight hundred, one thousand. Ang uh, Tres Pico Roma dati binibenta ko ng uh, seven hundred, pero ngayon ay nagtaas na po, kaya itataas ko po ng one hundred. Bali eight hundred po ngayon ang uh, Tres Pico Roma mga kapatid. Uh, yon, uh, through GCash po ang payment at huwag po kayo mag-alala sapagkat <clears throat> akin pong igagaranti ang aking uh, uh, personal identification. Nandyan na po yung buong uh, uh, information ko. Nandyan po rin ang uh, aking valid I D sa link na yan na uh, aking isisend sa inyo mga F B oras na po kayo umorder. Bilang garantiya ko po sa inyo mga kapatid, pwede nyo po akong i-report sa kinaukulan at siraan sa Facebook o sa lahat ng social media platform oras na hindi ko po ipadala ang inyong mga order mga kapatid. Nawa, yun lang ang pakiusap ko. Paki-confirm na lang po kung talagang order po kayo mga sir, mga ma'am. So aking ibabahagi ang uh, aking ibinabahagi ito na <clears throat> nakalink po kasi ito sa Google Docs. So, uh, pero dyan, ilalagay ko rin dito sa screen. Ngayon pag hindi nyo naintindihan, punta po kayo doon sa description box ng video ito at doon nyo po kopyahin. At pwede rin dito sa screen na to. At kung i-check, i-check nyo kung tama dito sa screen. Pero uh, pipilitin ko maging tama ang aking ibabahagi ito. So ito ang pamagat. Uh, ito ang kahalagang panalangin na panalangin na ito. <clears throat> Ito ang sinalita ng tatlong persona ng pasimula, ang paglikha sa lahat ng bagay, mga nakikita at di nakikita, mga hayop at mga halaman. Ito ay nagagamit sa lahat ng pagpapabisa ng orasyon. So, maganda pag mayroon ka nito, uh, isa rin uh, debosyon na pagpapabisa sa inyong mga orasyon at mga salita. Ito din ay mabuting poder Ha, poder po ito. At ganoon din kalasag, parang uh, baluti sa lahat ng panahon. <clears throat> Okay, sa lahat ng panahon yon. <clears throat> Pakaingatan sapagkat sino mang manalangin sa mga salitang ito ay ganap na magkakaroon ng ugnayan sa Diyos. Ang Santissima na nagpasimula ng lahat ng bagay na nakaupo sa luklukang trono ng Piedra Mental, Piedra Crisol at Piedra Amor. So, nandito, ang uh, isusunod ko na po ang uh, devotion. Ito po yung sinabi ng Diyos Ama. Pater Bimol, ha mahum bao, tunip, tuptem, tuptum, ampilamgam, imikuam Diyos, gabinit Diyos, dignum Diyos, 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 igosom, gabinit Diyos, kuat ni sikot Diyos, inom sikot Diyos, ex nihilo, qualis pater universum praedicate. So, yon ang sinabi ng Diyos Ama. Ito naman po ang sinabing ng Diyos Anak. Ito po ang kasunod. Pili id igradiban, ilido iraban emberte, egosum Diyos, super omnia sanctissima Dei nomina cum Deus omnipotens, sempiterni Dios Jesus Nazareno, uh, Rex Hojorum, Porto omnia, potentia Redentor, et Redentore talis filius, et dicit aontis in mundum. Yan po yung sinabi ng Diyos Anak. Ito naman po ang sinabi ng Espiritu Santo. Espiritu Sancto, talpala, Pascala, Pascabala, Mementum Pamulorum <clears throat> Magnificat Anima Mi Domine, Contribulator, Retri, uh, Retro i Servo, Tuo, Bibicami Igom, Berte Indom, Attila David, Alleluia, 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 Talis Spiritus Sanctus, Mortifi Nosibit, Suprigabus Imponim Tibi. <clears throat> Ang mga sinabing ito ng Santissima Trinidad ay uh, pwede niyo pong gamitin bago magdebosyon. O pagkatapos magdebosyon ay pwede rin. At pwede rin bago umalis ng bahay bilang inyong uh, poder at uh, baluti. Uh, saan, saan man po kayo pumunta, pwede rin kayong uh, magdasal ng ganito. Dasalin niyo po. Uh, mas maganda kung uh, uunahan nyo ng isang ama namin, isang aba Ginoo, isang luwalhati at sumasampalataya bago dasalin ito. Uh, pag-aalis na po kayo ng bahay, saan man po kayo pumunta. Ito po rin ay nagpaalala, ito po rin ay nagpapaandar ng inyong mga orasyon na hinahawakan.
uh, pinaka pampabisa niya sa inyong uh, mga orasyon na tinatangan. So mapalad po kayo na makakakuha nito, na makakapanood nito. Uh, hiningi ko po sa inyo mga kapatid na nawa ay mag-subscribe po kayo. Share nyo rin po sa inyong mga F B ang video kong ito upang makatulong at paki-like. Siyempre, paki-hit na rin po ang notification bell dyan po sa baba para po lagi po kang updated sa lahat ng uh, video na aking na-upload mga kapatid. At sa mga gustong uh, matuto pa, tutukan lang ang aking YouTube channel. So God bless. Maraming maraming pong salamat.